Ano kayang ginagawa ni Queenie at saka ni Marian sa bahay nila? Bakit hindi sila sumama sa akin dito sa ilog?
Si Joshua ba yun? Si Joshua nga. Oy Joshua, nandito ka lang pala. Kanina pa kita hinahanap.
Pupuntahan sana kita sa bahay niyo, Queenie. Di na lang kita pinuntahan kasi parang may ginagawa ka.
Wala naman akong ginagawa sa bahay namin, Joshua. Dapat pinuntahan mo ko. Buti na lang nakita kita dito sa tabi ng ilog.
Akala ko may ginagawa ka. Asan pala si Marian? Bakit hindi mo siya kasama?
Ah, si Marian? Hindi siya sumama sa akin. May ginagawa kasi siya.
Ah, tara Queenie, punta tayo dun. Manguha tayo ng isda.
Ah, sige.
Ay, ayun Queenie, may isda.
Oo nga. Parang hindi naman natin makukuha yan, Joshua. Kasi nasa malalim, baka malunod tayo pag pumunta tayo dyan.
Oo nga no, dun nga tayo banda.
Ah, sige. Hala! Oy, Joshua, teka lang. Ano to?
Ang alin?
Ito, oh. Para siyang Mayon Volcano.
Ano?
Ano to, Joshua? Parang kakaiba siya.
Uy, Queenie, wag mo yung galawin. Baka may nakatira dyan.
Ano? May nakatira ba dito? Eh, hindi naman kasya yung tao dito, ah. Paano magkakaroon ng may tao dito sa loob?
Basta, yung sabi-sabi ng mga matatanda, bahay daw yan ng mga duwende.
Ah, di naman yan totoo, Joshua. Sabi-sabi lang naman yan ng uh, matatanda.
Basta, wag mo yung galawin.
Ah, Joshua, sisirain ko yung bahay na to kung may nakatira ba dito.
Wag mo ngang sirain, Queenie. Bahala ka, baka lalabas yung duwende dyan.
Tingnan natin kung may duwende ba dito.
Lagot ka, sinira mo. Magagalit yung duwende.
Oh, wala namang lumalabas na duwende, Joshua. Oh, kasi sinira ko na yung bahay niya.
Hala ka, lumabas na yung duwende. Parang may umiiyak sa loob.
Hala.
Sinong tumira sa bahay ko?
Loko, lumabas na yung duwende. Yan siguro yung nakatira dyan. Hala,
Duwende, siya po yung sumira sa bahay niyo.
Ano? Ulitin mo nga yung sinabi mo? Sinong sumira ng bahay ko? Alam mo bang may kaparusahan?
Siya po, Duwende. Itong kasama ko, siya po sumira ng bahay niyo.
Hmm? Bakit ako, Queenie? Eh, ikaw naman yung sumira sa bahay ng duwende.
Ano? Ikaw? Ikaw yung sumira sa bahay ko? Alam mo namang may kaparusahan ang ginawa mo?
Lagot. Hala ka, Joshua! Lagot ka! May kaparusa ng ginawa mo. Bakit mo ba kasi sinira yung bahay niya?
Eh, hindi naman ako yung sumira sa bahay niyo, duwende. Siya po! Siya!
Hmm, nagpapalusot ka na naman, Joshua. Hindi ako, no? Duwende, hindi ako. Basta siya. Siya. Siya yung parusahan mo.
Tigil! Huwag na kayo magsisihan! Dahil sa iyong ginawa, bata, isusumpa kita na magiging pangit ka at hindi ka na makikilala sa iyong pamilya! Mawawala lang ang sumpa kapag may magmamahal sa'yo na tunay!
Hala ka, Joshua. Magiging pangit ka.
Huwag po. Hindi naman ako ang sumira ng bahay niyo.
Tapos na. Pagsisisihan mo ang lahat!
Queenie, kasalanan mo to. Anong nangyari sa mukha ko?
Joshua? Asan ka? Bakit bigla kang nawala? Hello? Kailangan ko nang umalis. Baka bibigyan pa ako ng sumpa ng duwending yun. Ang pangit pa naman ng duwending yun.
Hmm.
Joshua, muntik na akong makagat kanina. Buti na lang hindi ako nakagat.
Sure ka, hindi ka nakagat, Queenie? Baka nakagat ka.
Hindi nga ako nakagat. Ano ka ba? Kahit tingnan mo pa yung mga kamay ko, hindi ako nakagat ng zombie.
Patingin nga ako. Ay, wala nga.
O di ba wala? Tara na, baka maabutan tayo ng mga zombie. Baka nakasunod sila sa atin. Tara na.
Saglit lang, Joshua. May zombie, may dalawang zombie dun, oh. Hindi tayo makakadaan.
Oo nga, anong gagawin natin, Queenie?
Alam ko na. Patayin natin yung dalawang zombie para makadaan tayo.
Nahihibang ka na ba? Hindi ko kayang pumatay ng tao.
Eh, hindi na yan sila mga tao. Zombie na yan. Hindi ka nakilala nila. Kumakain sila ng mga tao. Kaya, patayin natin sila.
Pero tao pa rin sila.
Kung tao sila, Joshua, bakit sila nangangagat?
May point ka, Queenie. Oo nga, hindi na pala yan mga tao.
Kaya tara na, patayin na natin sila. Kumuha ka ng sandata. Tara. Yung isa, Joshua! Ay, buhay ka pa? Tara na, Joshua!
Hala, may zombie.
Joshua, teka lang. Parang magagabi na. Kailangan muna nating maghanap ng masisilungan.
Isan tayo sisilong? Eh wala nga mga bahay dito.
Kailangan talaga nating makahanap ng masisilungan kasi magagabi na.
Isan nga?
Tara, maghanap tayo. Baka meron dito sa gubat.
Mommy! Tulong! Tulong! Tulong!
Teka, Joshua! May humihingi ng tulong. Parang nandun, tara! Joshua, kunin mo yung bata! Dali! Huwag kang patunganga dyan, Joshua! Kunin mo na yung bata!
Tara na, bata!
Okay ka lang, bata?
Okay lang naman po ako. Salamat po.
Ay, mabuti naman. Hindi ka nakain ng zombie.
Joshua, asan kayo?
Andito kami, Queenie.
Ay, mabuti naman, ligtas kayo. Wala bang nasaktan sa inyong dalawa? Wala bang nakagat?
Okay lang naman, Queenie. Wait lang, titingnan ko yung sa bata kung nakagat ba siya. Okay lang naman siya.
Ay, salamat. Okay lang yung bata.
Ate, ano po yung nasa kamay niyo?
Oo nga, ano yung nasa kamay mo, Queenie? Nakagat ka ba ng zombie?
Ano? Hindi naman siguro to kagat. Parang dugo lang.
Patingin nga. Nakagat ka nga, Queenie. Magiging zombie ka na, Queenie.
Ano? Hindi totoo yan. Hindi ako nakagat ng zombie.
Ano nangyari sa kanya?
Queenie, anong nangyari sa'yo?
Parang may nangyari sa akin, Joshua. Hindi ko alam. Ah.
Zombie! Takbo, bata! Dalian mo, bata. Ano nang gagawin natin, bata? Zombie na yung kasama ko. Ikaw kasi, kasalanan mo to eh. Bakit ba kasi ka namin iniligtas?
Pasensya na po.
Kasalanan mo to, kasalanan mo to! Magpapahinga muna tayo, bata. Dito na lang tayo magpapalipas ng gabi.